Facebook page natin. Tingnan natin. Kumusta maganda? Pupunta tayo sa siyudad ngayon. Galing tayo sa ating mga kasamahan na pari at meron tayong talk online lang with the supporters natin sa Italy at sa Holy Land. So, online lang tayo mag-meet mga kapatid, no? Tingnan Okay, nakapasok na tayo.
Tingnan muna natin kung
So, ito yung ituturo ko sa inyo, fallacy of wrong thinking pa rin. Ang una is, apat po ito. So, dahan-dahan lang tayo para ma-internalize natin ang fallacy of wrong thinking. No, una is fallacy of half truth. No? Isasabi sa iyo yung half truth, pero yung other truth ay hindi i-unveil sa iyo, i-reveal sa iyo dahil tinatago. Fallacious po yan. Okay? So ngayon, before we continue, si Amor Tabigi Casiro. Father, good noon! Good noon po. Niya si Russell Garcia Estorba nanood sa atin ngayon. Si Layuhan Anili, si Daryl Mabras, si Ginilyn Campos Arnado, si Bibi Plaza Mijoy nanood sa atin. Maayong udto, Father D, si Yam Montejo. So magandang hapon sa inyong lahat mga kapatid. Si Tal Medalia is watching, si Vencita Perdizo nanood sa atin ngayon. So dito din sa <laughs> kabilang linya mga kapatid, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, kindly subscribe po. And then sa Facebook page natin, pwede kayo maging subscription every month po. Okay, malaking tulong po yan sa mga hindi pa nakapag-subscription sa Facebook page natin. And then pwede din kayo magpadala ng super chat sa ating YouTube channel. Okay? Si Maricho Olela Meras, good morning, Father D. Please continue to pray for my son, John Charles Olila Meras. Salamat. Yes, isasali natin. Si Emilita Cantiveros. Si Corsina Rolando Tutur is watching. Si Lucha Bisu Litmi. Ang hirap basahin ng pangalan mo, kapatid. <laughs> Si Raul si Jambian nanood sa atin. Okay. Si Si Monty 7 Orias Sundi Sandi is watching. Si Ricky Mayong Udto, Father, God bless you. Si Cora Costilla Alizerti Hino. Nina Dapar Gabe. Hoy, si Janing nagpadala ng 100 stars. Salamat po. So ngayon mga kapatid, atin itong pag-usapan mga kapatid, itong patungkol sa fallacy of wrong thinking. Una, dinidiscuss na natin yung fallacy of half-truth. Is a fallacy of presenting one half-truth while neglecting or ignoring the other half of the truth by hiding such other facts. Dapat wala tayong i-hide mga kapatid para hindi tayo ma-fall sa fallacy of tanghali pala. Magandang tanghali sa inyo. Fallacy of half-truth. So ngayon, ating i-discuss ito, ang fallacy of inverted logic. Sa salita lang, inverted. Okay? So, fallacy of inverted logic. Babasahin natin yung kahulugan niya. Dahil magagamit natin ito sa mga dialogue natin at sa mga tanong natin sa politika. Dahil yung mga sagot ng iba ay fallacy of inverted logic. So, is the fallacy of accusing the other party. Ano itong fallacy? Fallacy of accusing the other party out of baseless or distorted facts. So, highlight ha. Baseless and distorted facts, which in reality is their own violation and error. So, kung merong nag-accuse sa akin, no, instead mag-focus sa akin, no, gagawin ko yung mga kikitaan ko ng butas yung nag-question sa akin. Using baseless logic and distorted facts. Example, merong nag-accuse sa atin na si Father Darwin daw ay yumayaman. Nag-question tayo sa transparency and accountability to the public funds. So it is the great example of fallacy of inverted logic. Fallacious po yan. Hindi naman ako contractor sa isang project na yan. Di ba? No. Yan po ang best example sa fallacy of inverted logic. Sasabihin ng mga example nito ay sasabihin ng mga pastor, si Father Darwin ay lasenggo dahil uminom siya ng isang basong beer, uminom siya ng isang botilyang beer. <laughs> Yan po ay fallacy of inverted logic. Dahil kapag iinom ka ng isang botilya, iinom ka ng isang botilya, isang baso, it doesn't follow. It is a baseless facts, distorted facts. Totoo naman na uminom tayo ng kaunti. Pero it is a distorted presentation to discredit my name. So, yan po ang nangyari, mga kapatid. So, yan po ang example is a fallacy accusing the other party out of baseless, distorted facts. Meron akong narinig na si Father Darwin daw ay nagtudlo-tudlo sa usa ka politiko. <laughs> It is a fallacy of inverted facts. It is a fallacy of inverted logic. Yan po is a fallacy of wrong thinking. Bakit wrong thinking? Hindi naman yan totoo. Okay. Ano pa yung base, which in reality, sabi dito, which in reality in their own violation and error. Bakit ginagawa nila ang distorted and inverted logic? Dahil meron silang error. Meron silang tinatago. Meron silang violation. Na yun po. So, ma-apply natin, no? Hindi lang sa real life, but ma-apply natin sa ating mga dialogue sa iba't ibang pastor. So, sasabihin nila na ang simbahang Katoliko ay hindi tatag ni Kristo. It is an inverted logic. Fallacy of wrong thinking. Fallacy of inverted logic. Dahil hindi naman totoo yun. <laughs> No. At mag-present sila ng mga aklat. Just imagine, kukuha ng aklat pero hindi ipatuloy. The purpose kasi, manira lang. It's a nonsense accusation. Okay. Sorry, Mangoy Vlog. Totoo yan. The purpose of this is to destroy your reputation. That's the behind that of this fallacy. Okay? And then meron din ditong may avoiding the fallacy, recognizing inverse conclusion aren't logical equivalent. Kung na-recognize mo ba muna na yung rason mo ay inverted, inverse, yung conclusion mo inverse din, hindi yan equivalent sa, there's no logical equivalent for that. No, okay? So yun, ito po yung inaiwasan ng fallacy na ito. Demand additional evidence, no? Parang Recognize inverse conclusion aren't logical equivalent. So, para ma-avoid natin itong fallacy na ito, no? Demand additional evidence, no? So, yan po. So, anong gagawin natin? Demand more evidences. Oh, para hindi tayo ma-fall sa fallacy of inverted logic. Good noon, Father. Sa lahat po, si Romel Palma at si Juanito Alunan, may udto, Father. At si Brother Romel Palma, magandang tanghali sa lahat, Father. Si Nancy Lorenzo, good noon, Father. Katotohanan ating pag-usapan, magandang tanghali. Si Mark Rowellan, mayong udto. Si Berna Craig, mayong tanghali. Magandang tanghali, Father. Si Priscilla, Father, sana makabisita ka dito sa amin. Saan ba yung inyo, kapatid? <laughs> Okay, maraming nagko-comment sa atin. Marami din nanonood dito sa ibang channel natin. Consider alternative explanations para hindi tayo ma-fall sa inverted logic or fallacy of wrong thinking. Let us ask more explanation. Okay? Let us demand alternative explanations. Pang-apat, evaluate arguments logically. Logically. Para hindi tayo ma-fall sa itong tinatawag na fallacy of inverted logic. And yan po ay apat po sa fallacy of wrong thinking. So na-share ko na po sa inyo yung fallacy of half-truth and fallacy of inverted logic. Yan po ay nasa dalawang parte na tayo. So part po yan sa fallacy of wrong thinking po. Si Rolando Sido nanood sa atin ngayon. So para ma-avoid natin, recognize inverse conclusion aren't logical. Yung inverse conclusion nila, it is not, aren't equivalent to logical equivalent. Okay? Demand additional evidence. Show me more evidence. Consider alternative explanations. And the fourth one is evaluate arguments logically. Avoiding the fallacy. To avoid that fallacy. Okay? So, ang ganda ng dinidiscuss natin ngayon. Sana magagamit po ninyo ito, mga kapatid. Mohatag ko og Google Meet link kung mohatag na sila. Okay. So, mga kapatid. Oh, nga ta? So, <laughs> kakain muna kami, mga kapatid, ha? Dahil galing pa kami sa ano, pasalamat na lang tayo sa mga star senders natin. Nangunguna si Sister Maria Sarmiento, 200 stars. Si kapatid ni Eka Giart, no? 100 stars. Si Ami Dako, hindi ko mabasa. Nailga, no? 100 stars si Janing, 100 stars si G. Brasca Bueno, 50 stars, and si Chidura Ilek, 50 stars, si Ami Parahes. No, salamat po. At yan po ang sisishare ko sa inyo. Yan lang po sa muna ngayon si Iron Father. Bisitahan mi diri, daghan kay ming albularyo, daghan kay albularyo diri si Rian. Father, suko kaayo among silingan pagsigi kog paminaw sa imong mga gitudlo nga sacramentals. <laughs> Nandiyan masuko nato si Mary Jane Palomera. Have a good day, Father Darwin, and all who are tuning in, watching from Saudi Arabia. Okay, salamat kaayo. Watching from Makilala, North Cotabato, si Lilia Anota. Salamat kayo sa inyong way humpay na pagsubaybay sa ating programa dito sa YouTube channel, Facebook page natin. Sa mga hindi pa, pasalamat lang ako. Maayong udto, Father, kanang gadaot nimo, corrupt na kaayo. Aron para mahadlok mga politikong walay hinungdan. God bless, Father. So <laughs> daming nagko-comment. So, yun lang sa muna mga kapatid, no? At Fight Maria, Tatak Safety with a Humble Heart. Si Sorry Mangoy Vlog, another thing, Father, is karamihan sa mga anti-Catholics nga nagmamarunong, kulang naman talaga sa formal education. So nahirapan din maintindihan ang logical reasoning. So yan ang libre po ito, tinuturo natin sa kanila sa buong singkatauhan, mga kapatid. Carolina Espinosa, maayong udto, Father. Si John Lloyd Sampung, maayong hapon, Father. Please anhi diri sa Gitagom, Misamis Oriental. In God's time po, makapunta po tayo dyan. Si Janing nagpadala ng additional 50 stars at si watching from Koronadal City, South Cotabato, John Paul Tolentino. At salamat kapatid na John Paul, si Lucila Lucy Lugosi Golizaw nanood sa atin ngayon. Okay? So, Fight Maria, Tatak CFD with a humble heart po. God bless!
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.